Bakante muna ang mga upuang ito sa isang classroom sa West Central Elementary School sa Dagupan City. Ang mga estudyante kasi pinauwi ng paaralan dahil sa hawaan ng sore eyes. Ayon sa pamunuan ng paaralan, nagsimula umano ang hawaan 3 linggo na ang nakalilipas.
Meron pong 7 sections, 8 sections. Meron na kaming isang grade level dito, 22 na learners ang nagkaroon ng sore eyes sa iba't ibang section naman. Yung isa naman, 14 sa kinder. Tapos sa grade 2, 22 sila. Sa grade 3, may 22. Saka sa the rest of the grade, mga ano lang, dalawa, tatlo.
Anya, malaking epekto umano ang temperatura sa mabilis na pagkalat nito. Katunayan, nakapagtala na sila ng 89 na kaso ng sore eyes. Tatlo sa mga ito ay mga guro. Pinakamaraming kasong naitala ay ang kindergarten at grade 2 na nakapagtala ng hindi bababa sa 15 kaso. Kaya ang mga nahawaang estudyante sumailalim muna sa modular class.
Sa kanilang mga bahay na rin sila nakuha yung virus. Kasi dinala nila dito sa school, mga ilan sila. Tapos yun, nagkaroon ng, ano nga, na-infect na sila. Pero agad-agad naman silang pinauwi.
Ang sore eyes o conjunctivitis ay isang uri ng infeksyon na sanhi ng virus o bakterya. Maaaring magtagal ang sore eyes ng isang araw hanggang 2 linggo. Kadalasang sintomas nito ang pamumula, pananakit, paghapdi, pagluluha at pagmumuta ng mata.
If ever, sir, first thing natin na gagawin is frequent hand washing po tayo. Yun yung pinaka-important po para hindi po mahawaan or hindi rin po makahawa ng pasyente po, ma'am. And then, second is yung siguro ano natin, yung immune system natin, sir, kailangan malakas. So, vitamins po tayo, sir.
Iwasan rin daw ang pagse-self-medicate o paggamit ng alternatibong gamot tulad ng breast milk, kalamansi at ihi.
Yun yung mga ano ng mga ibang patient. Pero hindi po siya effective, sir. Mas maganda pa rin po yung eye drops po.
Sa ngayon, unti-unti nang nakakabalik sa eskwela ang mga nahawaan ng sore eyes sa West Central Elementary School. Binigyan na rin ng City Health Office ng Dagupan ang paaralan ng eye drops, alcohol at samot-sari pa bilang pag-iingat laban sa sore eyes. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.